Aabot sa mahigit 1.2 billion pesos na halaga ng ayuda, serbisyo at programa ang inihatid po ng gobyerno sa inilunsad na Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Sultan Kudarat. Ito na ang pinakamalaking serbisyo fair na naitala sa ngayon sa buong bansa. Ang detalye sa ulat ni Mela Lesmoras. Rise and Shine, Mela.
Masayang masaya si Serena nang matanggap niya kahapon ang higit 4,000 pisong ayuda mula sa gobyerno. Kasama siya sa mga benepisyaryo ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers o TUPAD program ng DOLE. Bahagi ito ng mga programang tampok sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair na inilunsad sa Isulan, Sultan Kudarat. Ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ay isang one-stop shop caravan ng gobyerno na layong ilapit sa mamamayan ang iba't ibang serbisyo, programa at ayuda. Ayon kay Serena, lubos niyang magagamit ang ayuda sa iba't ibang pangangailangan tulad sa pagbabayad ng kanyang utang.
Mahalaga po talaga kasi apat na anak ko, maliit lang yung income ko kaya mas mabuti na nakakuha ako dito, blessed ako kasi malaking tulong po sa akin.
Bukod sa DOLE, meron ding payout ng mga ayuda ang DSWD. Habang ang iba pang ahensya may hatid ding iba't ibang serbisyo. Sa kabuuan, nasa 55 national government agencies ang nakiisa sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Sultan Kudarat, hatid ang 329 programs, services at aid na nagkakahalaga ng 1.2 billion pesos. Isang mahalagang proyekto ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang BPSF. Bilang kinatawan ng presidente, si House Speaker Martin Romualdez ang nanguna sa launching ng programa. Kasama rin dito si Special Assistant to the President, Secretary Antonio Lagdameo Jr. Bilang pakikiisa naman, halos 50 kongresista na karamihay mula sa Mindanao ang nakisaya sa okasyon. Kasama rin dito ang mga local at national government officials.
Ito ang pangako ng ating mahal na Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. Patuloy tayong iikot at maghahatid ng tulong hanggang sa mas marating natin ang bawat sulok ng Pilipinas. Hindi tayo titigil kahit anumang pambabatikos at paninira ang ibato sa atin.
Nagpasalamat naman si Sultan Kudarat Governor Datu Pax Ali Mangudadatu sa administrasyon. Bukod dyan, iginiit ng gobernador ang mariing pagtutol sa itinutulak ng ilang personalidad na pagkalas ng Mindanao sa Pilipinas.
Hindi pwede mahiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. We must stand as one united Philippines. As we have seen through many years, if Luzon, Visayas, and Mindanao work together, It unlocks many things, the true potential of the Filipino people. Kaya we will continue to stand for unity and we continue to rally behind the good President Bongbong Marcos as one united Filipinos.
Bukod naman sa BPSF, inilunsad din sa Sultan Kudarat ang Cash and Rice Distribution o CARD Program kung saan higit 28,000 beneficiaries ang nakinabang sa kalahating milyong kilo ng bigas.
Yung Kongreso ninyo, araw-araw kami po sa Kongreso ay parati nag-isip kung paano makakabuti, makakagaan ang buhay niyo. Yun po naman talaga ang gusto natin nga, mahal ng Presidente, di ba? Basta sama-sama tayo, babangon muli, pero dapat happy tayo.
But wait, there's more! Sa gabi naman, may pagkakaisa concert din na handog sa probinsya, tampok ang talentong Pinoy. Magtatagal hanggang ngayong Lunes ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair.
Pagtitiyak ng pamahalaan, patuloy silang magsisikap para mas maiangat pa ang buhay ng ating mga kababayan. Mula rito sa Isulan, Sultan Kudarat, Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.